Alright, so may sindis pala dito. So ang tinutumbok natin is itong loob na ng palengke. Ayan. Ng Bauang La Union, Gwen's Pharmacy. Ayan. Malaki din ang pamilihan nila dito. Okay. Kangkanin. Ah, okay. Kangkanin. Oh, mga frozen food naman ito. Okay, so ito na yung parte ng gulayan. Okay. Oops, nagregrega na po. So, fruits and vegetable section ito. Sa kabila ay fish section naman ito. Hanggang doon.
Yes, sir. Sige po.
Hanggang dito naman yan. Ayan. So, fish section na lahat ng mga to. Okay, dito naman is yung meat section. Ayan. So, puro karne naman yung nandito. Ayan, oh. Ito natin. Okay. Baka, baboy. Ayan. Lahat na yan. Oh, ito. Fish section na naman ito. Ano, vegetable section. Okay, uh, sagmano di balanggoy po. Okay, so bibili tayo ng tatlo. Ito, ito, ito. Tatlong supot. Okay. Thank you very much po. Okay, nakabili tayo nito. Kamote nga liningta ko na, tata Ilocano ni. Okay, so ayan. Vegetable pa rin dito.
Vegetable section. Yan. Yun. Hmm, parking naman ng ano to, ng mga kalong-kalong at saka mga single motor. Okay, balik na tayo. Okay. Ikutin natin dito ng konti. Okay. Yan. Wow, ang luwag pala dito. Mangga. Yan. Okay, dito na tayo. Hmm. Okay. Malupihang dagat. Yan. fifty-one half manamon.
Kamay ka. Tama. Sayan, siram, tahong.
Okay, tirem tahong. Okay. Uh, salmon daw, wag muna. Okay, bangus. Okay, ang daming isda dito. Grabe. Daming isda, daming isda. Dito tayo sa kabila. Yun, may mga pusit. Oh. Yan, sarap niya, no? Okay, kabilaan talaga. Daming fish dito, oh. Uy. Wow. Laki, ah. Tulingan. Yan. Yan, mga slice naman yan. Kadami, kadami talaga. Sobrang dami. Sobrang dami ng pamindang isda dito sa Bauang La Union. Okay. Oh. Sige, libutin pa natin. Oh. Dito tayo sa meat section.
Kanya-kanya yun, ma'am, sir. Kala.
Okay, karne baka. Ah, baboy.
Yes, sir.
Madam, ano ti kapalit ti kita karne ti baka yun to eh.
Karne baka na ibusan, sir.
Ah, okay. Iso man ako makita ko. Thank you. Ah, madaling maubos yung baka dito. Okay. Ito yung gustong gusto ko, yung araw-araw. Ayan, oh.
Awan ti po sir.
Oh. Ito naman ay bigasan. Okay. Ayan. Bigasan. Akyat tayo sa taas para makita natin kung anong paninda dyan. Ay, okay. Mga ano ito. Mga beauty, beauty, beauty parlor. Ayan. So, ayan. Mga beauty parlor ng mga to. Saka may dry goods din dito. Okay. U K area. Tsinelas naman dito. Ayan. Ah, sari-sari na dito. Okay.
Ano yan?
Ayan. Yung mga tsinelas. Ayan. Mga R T W. So, ayan na. Okay. So, ayan. Dry goods. Dito, dito pwede yung dry goods. Ayan, mga tsinelas. Okay.
Ano at kita sa ba?
Mga shorts. Ayan. Meron din sila dito yung mga pambata. Ayan, oh. Okay. Tsinelas. Step in. Okay, yan na yung uh, kuwan natin. Dina, pinasukan natin kanina. Saan ba natin kayo? Ito juice yo, juice. Sir. Nya ito nga flavor dito ni. Ata green.
Pandan melon, pandan yung green.
Okay. Mga naman ti talo. Pandan melon. Bili tayo ng pandan melon. Tikman natin. Yung pandan melon nila dito sa may Bauang La Union. Ayan, ayan. Tatlo, tatlo, tatlo po. Okay.